Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman ay susumada natin ang ating petsa para po ngayong October 23, 2024. Sa lahat ng ating mga subscribers, mga viewers natin dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito po tayo sa October, yan ay 10, 23 sa ating petsa at 24 sa ating taon. At ganoon pa rin po, simplify muna natin yung mga numero natin dito. 1 plus 0 is 1, 2 plus 3 is 5, at 2 plus 4 is 6. Dito rin po sa bandang gitna, 1 plus 5 is 6, at 5 plus 6 is 11. At dito naman po sa bandang baba, add pa rin po natin, 6 plus 11 is 17. Yan po yung unang numero natin, meron tayong 17. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine lang natin yung tatlong numero natin dito sa gitna. 1 plus 5 plus 6 is 12. Yan naman po yung ating kapares na numero, meron tayong 12. At pwede na rin po natin yung matayaan, 17, 12, o kaya naman ay 12, 17. Ayan, pwede, pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, 17 at 12, simplify din po muna natin yan bago natin sila isumada. Unahin natin ang 12, 1 plus 2 is 3. At 1 plus 7 is 8. 3 as 8 sa ating isusumada. At unahin natin ang 3, kunin muna natin yung 12. Sumada 12, 1 plus 2 is 3. Pwede rin dyan ang 30. Sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin yung 21. Sumada 21. 2 plus 1 is 3. At 39. Sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol. At dito naman sa 8, kunin muna natin yung 17. Sumada 17. 1 plus 7 is 8. Pwede rin yung 26. Sumada 26. 2 plus 6 is 8. At 35. Sumada 35. 3 plus 5 is 8. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin sa atin pong sumada para po ngayong October 23. Meron po tayong 3, 12, 30, 21, 39, 8, 17, 26, at 35. Ayan, rumble pa rin po natin yung mga numero natin ito. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga personada po natin, mga nagustuhan po natin mga numero. Ayan, pili lang po tayo dyan. At yung sample natin, kinuha natin dito ang 21, 21 at 17.
Then 17, 17 ulit at 30. Then 26 at 3. Ayan mga idol, ito naman po yung mga nakuha nating mga sample. Meron po tayong tatlong kombinasyon dyan. At kung nagustuhan niyo po yung mga sample natin, pwedeng pwede rin po matayan itong mga to. Pwede rin po tayong kumuha o pumili pa ng mga ibang mga kombinasyon dito po sa taas sa mga naka-encircle po natin mga numero. Pili na lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan pa po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong October 23, 2024. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.